Hello, hello, good morning mga kamadlang people dyan. Ako'y bagong gising lamang kaya halina magkape tayo. Magkakape tayo ng aking masarap na coffee blank cup. <laughs> Oops, sandali lang. Bakit nagtataka kayo kung bakit wala yung mga anak ko dito? Hindi ko kasama sa pagkakape ko, sa pag-aagahan ko dahil sila ay tapos na sa pagkain. Halina mga madlang peeps, magkape na tayo. Kahit mainit ang panahon, tuloy pa rin sa pagkakape dahil talaga tayo, sanay na sanay na tayo sa pagkakape tuwing umaga. Hindi nawawala ang kape sa umaga. Kahit ako, mga madlang peeps, kahit hindi ko maiwasan ang pagkakape sa umaga, hinahanap-hanap ko pa rin ang pagkape sa umaga. Bakit po ganun? Bakit kailangan natin maghanap ng kape sa umaga, mga madlang peeps? Mga madlang Pilipino dyan. Bakit nasasanay na tayo sa pagkakape? Bakit ganun? Dahil nga ba ay tayo ay Pilipino? Dahil nga ba ay Pilipino tayo ay sanay na sanay na tayo sa pagkakape? Ganon? <laughs> Ako'y kinikilig-kilig sa kape dahil lumalabas ang aking pawis. Ang sarap magkape, mga madlang peeps, dahil lumalabas talaga ang pawis. Pagkatapos nito, madlang peeps, talagang maliligo ako nito upang mapreskuhan naman ang ating katawan, mga madlang peeps. Kaya ganun dapat ang ating gagawin sa ating katawan. Pag-ingatan natin ang ating katawan. Alam niyo ba kung bakit ako lingon ng lingon? Dahil yung mga anak ko nandun sa labas. Nagkukulitan sila dun. Pati yung isa nandito sa crib. Sige na, pagbigyan ko kayo na ipaparinig ang kanyang boses ng aking anak. Andito siya. Di ba ang kulit ng anak ko? Baka sinabi niya sa akin kung, "Mamang, bakit ang lalim ng iniisip mo dyan? Pakishare naman ang iniisip mo dyan kung ano yan para naman masulbad natin." <laughs> Masulbad. Ang lalim talaga ng iniisip ko dyan. Bakit ba? Ano ba yung mga iniisip ko dyan? Iiwan ko rin kung ano yung mga iniisip ko. <laughs> Ang gulo. <laughs> Basta nagkakape lang ako dyan, mga madlang peeps. Ano ka ba? <laughs> Eh, ganun talaga kapag nagkakape ka, di ba? Parang natulala ka. Basta ini-enjoy mo lang yung pagkakape mo. Ini-enjoy mo yung paghihigop ng kape mo, di ba? Ganun, ganun, di ba? <laughs> Ang gulo talaga. <laughs> Ewan ko sa'yo. Basta ganun na, nagkakape lang ako dyan. Ganun, ganyan. Pero wait, sa totoo lang, iniisip talaga ako, marami akong iniisip. Sa dami-dami ng iniisip ko, talagang di ko maiwasan mag-iisip. Mag-iisip ako kung bakit ang itim ko. <laughs> Kasing kulay ko yung kape. <laughs> Ayun pala, kulang lang pala ako sa tinapay. <laughs> Kailangan ko lang pala ng tinapay para hindi ako malungkot. <laughs> Para mabusog ang aking tummy. Kaya hanggang na lang muli ang aking video, mga kananay, mga madlang peeps. Bye-bye!